Everyone, Luzon, Visayas at Mindanao, Philippines. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So welcome back po sa ating gawain sa The Word of God Spirit and Life Ministry live stream, Facebook channel, and YouTube channel. So isang mapagpalang umaga po sa ating founder ng The Word of God Spirit and Life Ministry kay Pastor Alfred Caslam, sa buong pamilya. Lahat ng mga members ng The Word of God Spirit and Life Ministry, good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Bohol, kay Pastor Chucky Luyumo ng Bohol. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga members ng The Word of God Spirit and Life Ministry, good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Cebu, kay Pastor C. Pinuti. Sa buong pamilya, lahat ng mga members ng The Word of God Spirit and Life Ministry, Cebu, good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Claveria Anii, kay Pastor uh, Pastora Ria Daguhoy, kay Pastora Perla Catarata ng Claveria Anii. Good morning, good morning sa buong pamilya. Lahat ng mga members ng The Word of God Spirit and Life Ministry, good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Claveria Mati, kay Pastor Bernie Sinagunya ng Claveria Mati. So good morning, good morning po sa ating lahat. So good morning once again. So isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa um, Pastora Annabel Pitalio at Pastora Galdo, once again, ng Pastora Vivian Lizardo, The Word of God Spirit and Life Ministry, San Isidro Homes, Cabuyao. So nandito po tayo sa airport. So kaya po tayo, iba po yung ating background. So good morning once again. So sa mapagpalang umaga po sa atin, nakikikape lang po ako dito sa airport. So good morning, good morning. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So good morning din po sa lahat po ng mga viewers. So good morning. So tayo po'y manalangin upang maihanda natin ang ating sarili sa magandang balita. Good morning, Father God in heaven. Good morning, Lord Jesus. Good morning, Holy Spirit. We come to you in this beautiful days with abundant thanksgiving and praise. In the name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Father, thank you for the great new day. With your unconditional love, joy, peace, unity, loving kindness, mercy, miraculous ways in our life, Father. Thank you, Father God, sa pagbibigay mo ng kalakasan, courage, understanding, wisdom, at Holy Spirit, you're the best teacher, guide, comforter. Thank you, Father God, sa mensahe na kailangan ng iyong anak right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Father God, sa anointing to impart to me, to your servant, to destroy, to cancel, to rebuke all the works of our enemies against principalities, against power, against the rulers of darkness of this world, against the spiritual wickedness in high places, Satan, demons, evil spirit, spirit of witchcraft, spirit of sickness, I bind you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ginagapos kita, tinatalian kita, at ibinabalik kita sa Hades ng iyong pinanggalingan.
your defeated enemies. Through the blood of Jesus Christ, naglinis ang patawad sa lahat ng aming mga kasalanan sa pamamagitan ng latay ng Panginoon Kristo. Complete healing ang natanggap ng mga tao ng Diyos. Thank you, Father God, sa buhay na kaaya-aya at ganap na ipinagkaloob mo sa iyong mga anak. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. So, good morning once again. So, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So, yung ating pag-uusapan na magandang balita, sinasabi dito sa banal na kasulatan na ano ang kaugnayan ng hininga. Hinga ng makapangyarihan sa lahat sa pagbibigay buhay. So, ito yung ating pag-uusapan na sinasabi sa banal na kasulatan sa Job chapter thirty-three verse four. Sabi dito, the Spirit of God had made me, and the breath of the Almighty had given me life. So ito yung ating pag-uusapan na sinasabi na nilalang tayo, ikaw at ako ay nilalang ng Diyos, at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa iyo, sa akin, sa ating lahat ng buhay. So siya ang nagbibigay sa atin ng buhay sa pamamagitan ng kanyang espiritu. So kaya nga ang hininga ng Diyos, ang hininga ng makapangyarihan sa lahat ay malaking kaugnayan. Kaugnayan sa pagbibigay buhay at pagbibigay rin ito ng isang mga aral na maaari nating makuha. Kaya nga narito ang mga, mga ilan sa mga ito ay may kasamang mga uh, talata mula sa Biblia na sinasabi, ang hininga ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng buhay. Yung kanyang espiritu ang nagbibigay ng buhay sa pamamagitan nito. Ito yung mga narito ang ilang mga uh, taludtod mula sa Biblia na nagbibigay sa atin ng buhay sapagkat siya ang uh, sa pamamagitan ng pagpapahalaga niya sa buhay natin, paggalang at pagpapahalaga sa buhay. So yung ating buhay ay isang regalo mula sa Diyos. Ito ay isa rin mga pinakamahalagang bagay na mayroon tayo na dapat nating pahalagahan. Dapat natin, dapat nating pahalagahan, ito ay gamitin sa mabubuting paraan sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay gumagawa sa iyo, sa akin, sa ating lahat. So siya ang gumagawa sa atin. Kaya nga sinasabi niya sa banal na kasulatan sa Job thirty-three verse four na siya ang gumawa. Ang Espiritu ng Diyos ang gumawa sa atin at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay ng buhay sa iyo, sa akin, sa ating lahat. So siya ang nagbibigay ng buhay sa ating lahat. So kaya nga mahalaga sa banal na kasulatan, ang sinasabi sa banal na kasulatan, na siya ang nagbigay sa atin ng buhay. Ito ay isang malinaw na pahayag na ang ating buhay at ang ating pagkakaroon, pagkakaroon ay nagmula sa Diyos. So, sa Kanya lamang nagmumula ang lahat ng ating hininga. Ang hininga ng makapangyarihan sa lahat na binanggit dito ay tumutukoy sa espiritu or buhay na ibinigay sa atin ng Diyos. Ito ay uh, nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na nagbibigay ng buhay, nagbibigay ng buhay at nagpapaalala sa atin ng ating koneksyon at pagdidepend, pagdidepend natin sa Kanya. So ito yung ating dapat tandaan. So isang mapagpalang umaga po sa ating million viewers. Kay Doña Joji Gonzalez from Pattaya, Thailand. So isang mapagpalang umaga po sa lahat ng, sa buong pamilya, lahat ng mga uh, pamilya ni Doña Joji Gonzalez. So kaya nga ito'y mahalaga na sinasabi sa banal na kasulatan. Ito yung aral na maaaring makuha natin. Dito ay yung pagpapahalaga at ang paggalang sa buhay. Dahil ito ay isang regalo mula sa Diyos. Dapat din natin tanggapin na tayo ay nilikha ng Diyos at dahil dito may mga responsibilidad tayo na dapat gampanan bilang kanyang mga nilalang. So kaya nga dapat nating pahalagahan ang buhay. Ingatan natin ang buhay. Paano natin maiingatan? Kung hindi tayo pinapatnubayan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo ay papatnubayan niya. So kaya nga mahalaga ang salita ng Diyos na dapat nating pagnilay-nilayan. Sapagkat ito'y nagbibigay ang salita ng Diyos na sinasabi niya na tayo'y kanyang hininga. Ibig sabihin kanya, siya ang nagbigay ng buhay sa atin. So kaya nga sinasabi sa banal na kasulatan, dahil siya ang nagbigay sa atin ng buhay, ito yung mahalagang dapat nating tandaan na siya ay makapangyarihan. Kapangyarihan at responsibilidad natin na pangalagaan ang ating buhay sapagkat siya ang nagbigay sa atin ng buhay. Kaya nga siya ang nagbigay, ang Diyos ang nagbigay ng buhay, ito ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan at nagbibigay sa atin ng responsibilidad na pangalagaan ang ating buhay at ang buhay ng iba. Pagkatapos nilalang ng Panginoong Diyos ang mga tao mula sa alikabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga sa, ng buhay at naging tao tayo ay isang buhay na nilalang. So sinasabi sa Genesis chapter two verse seven na yung sinasabi sa Biblia nagsisilbing uh, Sinasabi sa Genesis chapter two verse seven, ito'y pagkatapos nilalang ng Panginoon ang tao mula sa alakabok, alabok, alabok, alabok. Sabi dito, ng lupa at ng hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At naging tao, isang naging buhay na nilalang. So kaya nga ito'y mahalaga na sinasabi sa banal na kasulatan na ito ay naglalarawan ng proseso. Proseso ng paglikha mula sa Diyos. Ito ay nagpapakita na ang tao ay nilikha mula sa mga material na naggaling sa lupa at ang Diyos mismo ang nagbibigay ng hininga ng buhay sa bawat isa sa atin. So siya mismo ang nagbibigay sa atin ng buhay. Ang hininga ng buhay na nabanggit dito ay nagbibigay ng buhay at kaluluwa sa tao na nagpapahiwatig na ang kanyang pagiging buhay at nilalang na may kakayahang mag-isip at magpasya. So kaya ito'y mahalaga na sinasabi sa banal na kasulatan na tinuturo sa atin na ito yung mga aral na maaari nating makuha na sinasabi sa Biblia na ito ay ang pagkilala sa Diyos bilang pinagmumula ng buhay. So siya ang pinagmumula ng buhay natin. At ang pagpapahalaga sa ating sariling buhay. So, kung pinapahalaga natin ang ating sariling buhay, dapat nating ingatan sa pamamagitan ng uh, pangangalaga. So, paano natin mapapangalagaan ang ating sarili kung tayo'y uh, walang direksyon, wala tayong direksyon mula sa Panginoon. So, kaya nga ito'y sinasabi na pahalagahan ang buhay, pagpapahalaga sa ating sariling buhay, ito ay nagtuturo sa atin na tayo ay hindi lamang mga komplikadong nilalang sa mundo, kundi tayo rin ay nilikha ng Diyos na may layunin at kahalagahan. So may layunin tayo. Ito rin ay nagpapahiwatig ng ating responsibilidad na nag, nang, nangag, uh, pangalagaan at gamitin ang ating buhay sa paraang nakakalugod sa Diyos. So, kailangan lahat ng ginagawa natin nakakalugod sa Diyos. So, hindi siya nakalulugod sa atin kung tayo ay sinisira natin ang ating katawan tulad ng iba na ginagawang nagbibisyo, nagsusugal, nag-aalak, ng bababae, fornication, adultery. So, kapag ganito ang ginagawa natin, so masisira ang ating buhay. So, dapat gamitin natin sa tama. Sapagkat ang ating buhay ay Dito, ta- dito sa sanlibutan ay temporary lamang tayo, ngunit tayo ay tayo ang ating tirahan ay sa langit na dapat pahalagahan natin ang ating buhay dito sa sanlibutan. Dahil dito, sinasabi nga dito na uh, ang Diyos ay mapagmahal. Pagmamahal at pagmamalasakit ng Diyos, kaya tayo ay binigyan ng buhay. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pagmamalasakit ng Diyos, ta- ang hininga ng Diyos na nagbibigay buhay sa atin ay isang malinaw na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagmamalasakit. Dapat din nating ipakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Kaya nga sinasabi niya sa uh, uh, mga awit, chapter eighty-four verse twelve, sabi dito, ito yung ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang magtiwala sa iyong masasabing mapalad. So kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan, mapalad tayo nagtitiwala sa Kanya. Mapalad tayo nagtitiwala sa Panginoon, sinasabi sa banal na kasulatan. So kaya nga ito'y isang uh, uh, panalangin ng papuri. Papuri at pasasalamat. Pananampalataya sa Diyos. Ito'y nagpapahayag ng kagalakan at pagpapahalaga sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. So kaya nga ang aral ay maaaring makuha dito ang kahalagahan ng pagmamahal na ipinapakita natin. Kahalagahan ng uh, pagmamahal, pananampalataya at tiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagtitiwala natin sa Diyos, tayo ay mapalad at mapagtagumpayan ang mga pagsubok at mga hamon sa buhay. So kaya kapag tayo nagtitiwala sa Panginoon, anuman ang mga hamon, balakid sa buhay ng bawat Kristiyano, mapapagtagumpayan natin sapagkat kasama natin ang Diyos. So kaya nga ito'y sinasabi na ito'y nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay pinagmumula ng ating buhay at kaligayahan at tagumpay. Siya siyang pinagmumula ng ating buhay, kaligayahan at tagumpay. Kaya nga kung tayo ay mayroong mga pagsubok, dahil siya ang, siya ang nagbibigay sa atin ng buhay, so dapat siya yung ating babalikan, siya yung ating lalapitan, siya yung ating uh, hihingan ng tulong. So, kaya nga kung tayo nakakaranas ng pagsubok, ipaalam lang natin sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Hindi natin kailangan ipaalam sa mga tao. Sapagkat kapag pinaalam natin sa tao, tulad halimbawa, sinubok ka sa mga sakit, pinaalam mo sa tao anong ituturo niya, pumunta ka sa doktor. So, ang doktor ba may damage? Wala. So, may damage. So, lahat ng, lahat ng mula sa Science, sa tao may damage. Ngunit pag mula sa Panginoon, natanggap natin walang bayad, sabi niya, ibigay naman natin walang bayad. Ang salita ng Panginoon, ito'y magpapagaling at walang damage, walang bayad. So kaya nga sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo ay gumaling. So kaya nga, kapag lumapit tayo sa science, sa mga tao, malaki ang damage. So ito yung paalala sa atin na ang Diyos ang pinagmumula ng ating buhay na kaligayahan at tagumpay. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanya at sumasandal sa Kanyang kapangyarihan, tayo ay binibigyan ng Kanyang biyaya at gabay. So binibigyan tayo ng biyaya at gabay kapag tayo nagtitiwala sa Kanya. So kaya nga mahalaga ang salita ng Panginoon. So ano pa ang tinuturo sa atin? Pananampalataya at pagtitiwala. So dapat tayong magtiwala at manampalataya. Ang pagtanggap sa idea na ang Diyos ay nagbibigay buhay sa atin ay nangangailangan ng malalim na pananampalataya at pagtitiwala. Sabi dito, dapat din tayong magtiwala sa Diyos sa lahat ng oras. So sa lahat ng oras tayo magtitiwala sa Kanya. So ibig sabihin, every minute, every second, lahat ng ginagawa natin ipagkakatiwala natin sa Kanya. Dapat tayong, dapat nating magtiwala sa Diyos sa lahat ng oras. So kaya nga walang oras na hindi tayo nagtitiwala. Ibig sabihin, sa lahat ng ating mga landas, tayo magtiwala sa Kanya. Siya ang tumatahan sa lihim ng dako ng kata- kataas-taasan. Ay manatili, sabi niya, ay manatili. Sabi niya rito, siya ay uh, uh, tumatahan sa lihim ng dako ng kataas-taasan ay manatili sa lihim, lihim ng kapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya ang aking kanlungan at ang aking katibayan at ang Diyos ko ay siyang aking tinitiwalaan. Kaya nga sinasabi niya sa Mga Awit chapter ninety-one verse one to two. Kaya sabi niya, siya ang siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at manatili sa pagkakalinga ng kapangyarihan. So kaya nga ito sinasabi sa banal na kasulatan na tayo ay um, siya tayo dapat uh, manatili tayo, na tayo ay siya yung ating uh, luklukan, siya yung kumukupkop sa atin, na manatili tayo sa kanyang kalinga, sabi ng Panginoon. Sa mga awit, Psalm ninety-one verse one to two. Sabi niya rito ay, sa verse two ay makapag, makakapagsabi sa Panginoon, muong ko at kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtitiwalaan.
Sa isang mapagpalang umaga po sa ating million viewers, kay Doña Pastora Ria Catarata Daguhoy. So good morning po, uh, George Deroso. Good morning. Maikli lang yung ating mensahe ngayon sapagkat nasa airport po ako ngayon. So nagkape lang po ako dito. Kay Doña Chona Pagalan, so good morning. So may inaayos lang po ako dito sa airport kaya nandito po ako. So kay Doña Lilok Lopez Jubilin, so good morning Chona, Doña Chona Pagalan. So sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Short um short uh, wali lang po ang gawin natin, ginawa natin. Kaya nga ito sinasabi na ito yung talatang ito sa Awit chapter ninety-one verse one na siya yung ating kanlungan. Uh, siya, sinasabi na siya ang ating, um, ay makakapagsabi tayo na siya ang ating kanlungan, siya ang ating Diyos, ang Diyos ng tangi nating pinagtitiwalaan. So yan ang sinasabi sa banal na kasulatan na ito'y nagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala at kagalakan sa Diyos bilang ating tagapagligtas at protector. Ito ay nagpapahiwatig ng mga aral. Una, pagkupkop at kagalingan. Kagalingan, pagkupkop ng Diyos at kagalingan ay handang magkupkop at mag-alaga. So kaya nga ito'y sumusunod sa mga, uh, ang sumusunod sa Kanya ng buong puso, ang mga pagkupkop at pagkalingan ng Diyos ay nagpapahayag ng Kanyang pagmamahal. Pagmamahal at pangangalaga. Pangangalaga niya sa atin. So kapag tayo ay ang Diyos ang ating kanlungan, ipapadama niya sa atin ang kanyang pagmamahal at ang pangangalaga niya sa atin. So iyan ang mahalaga na salita ng Panginoon. Ano pa, dapat tayo ay magtiwala. Pananampalataya, ito, yung, ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala, tayo ay magkakaroon ng lakas at katiyakan sa Panginoon. So ito yung assurance natin. Ito yung assurance natin na mayroon tayong katiyakan at lakas dahil sa pagtitiwala natin sa Kanya, dahil sa pananampalataya natin sa Kanya. Tayo din ay mag, uh, nagkakaroon tayo ng pagkakaroon din tayo ng kanlungan na ang Diyos bilang ating kanlungan. Ang Diyos ang pinahayag bilang ating kanlungan at matitibay na pundasyon sa Kanya.
Kaya nga tayo ay natatag, nagiging matatag, tayo ay nagiging matatag at ligtas mula sa anumang panganib at salot sapagkat siya ang ating kanlungan. Yan ang maliwanag sa banal na kasulatan kapag siya ang ating kanlungan sa anumang mga panganib sa sanlibutan ito, tayo ay nananatiling ligtas. Ito yung sinasabi na nagbibigay inspirasyon at nagpapakita ng kahalagahan ng ugnayan natin sa Diyos. So ito yung mahalaga na tayo nagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala, pagsandal lamang sa Kanya, tayo ay nagiging matatag. Tayo nagiging matatag at ligtas sa pamamagitan ng Kanyang pangangalaga. So kaya nga mahalaga ang salita ng Diyos na dapat nating pagnilay-nilayan. So kaya nga ito yung mga ano, ito yung mga kaugnayan ng hininga ng makapangyarihan sa lahat sa pagbibigay sa bawat isa sa atin ng buhay. So mahalaga na dapat nating isaisip, isapuso dahil sa paggalang at pagpapahalaga sa buhay, tayo ay binigyan ng hininga dahil sa paggalang ng Diyos sa mga tao. Sa kanyang kapangyarihan na dapat tayo ay merong, uh, merong responsibilidad tayo sa Diyos at ang Diyos ay may kapangyarihan sa bawat isa sa atin na siya ay nagbibigay sa atin ng buhay. So kaya nga ang mahalaga na dapat uh, dahil sa pagmamalasakit at pagmamahal ng Diyos, ang hininga ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng isang malinaw na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagmamalasakit. So mahalaga ang salita ng Diyos na laging mananatili sa atin sapagkat ito yung uh, tayong lahat ay mula sa hininga ng Diyos na nagbibigay sa atin ng buhay. Siya lamang ang nagbibigay sa atin ng buhay. So kaya dapat uh, malaman natin. Kaya kung tayo ay nagkakaroon ng mga uh, mga pagsubok, dahil siya ang nagbigay sa atin ng buhay, siya din yung ating kanlungan. Siya din yung ating lalapitan sapagkat siya lamang ang nagmamalasakit sa atin. So kaya nga mahalaga na, uh, kaya nga kung nais mo na magkaroon ng hininga ng Diyos na siya ang nagbibigay sa atin ng buhay, maaari natin siyang papasukin sa ating buhay sa pamamagitan ng panalangin may pananampalataya. Papasukin natin ang Diyos sa ating buhay na siya ang maghari sa ating buhay sa pamamagitan ng panalangin. So, repeat after me. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit. Ama, salamat Ama sa pamamagitan ng Panginoon Jesucristo. Siya ay namatay at muling nabuhay para sa aming mga kasalanan. Ama, patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan sa isip, salita at sa gawa.
Mula pagkabata hanggang sa ngayon, sinasadya man ito or hindi sinasadya, salamat sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan. Binubuksan ko ang pintuan ng aking buhay at inaanyayahan kita sa aking buhay bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Sa simula sa oras na ito, ikaw na ang aking uh, Panginoon at ikaw na ang nagmamay-ari ng aking buhay at mamuhay na ako ayon sa iyong kalooban. At salamat, Ama, na isulat mo ang aking, pang- ang aking pangalan sa aklat ng buhay at mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So good morning once again. Uh, good morning po sa lahat ng mga million viewers. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So, good morning sa lahat, sa lahat mga viewers. So, tayo po'y manalangin sa Ama, Ama namin sa langit, sa pangalan ng Panginoon Jesucristo, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo. Ama, nagpapasalamat ako sa salitang pinahayag mo sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng iyong hininga. Kami ay binigyan mo ng buhay, na kami ay nakakasumpong ng kapayapaan, kaligtasan, kaligayahan sa aming buhay sapagkat ikaw ang nagbibigay sa amin. Thank you, Father God, na lahat ng nais mo sa amin ay para sa iyong sa, para sa aming kabutihan. Kaya salamat, Ama, sa pagbibigay mo ng buhay, na kaaya-aya at ganap, lalong-lalo sa mga members ng The Word God Spirit and Life Ministry, sa lahat ng mga viewers, lahat po ng mga viewers, subscriber na ipinadala mo sa ating YouTube channel, Facebook channel. Salamat, Ama, sa buhay na pinagkaloob mo na magandang buhay sa bawat isa sa amin. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Ama, na ikaw lamang ang aming pupurihin, sasambahin sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. Thank you, Father God. You're the best shepherd sa bawat buhay ng aming, sa aking mga kapatid, mga mga mahal sa buhay, lahat ng mga members ng The Word, God, Spirit and Life, lahat ng mga anak mo, Lord. Thank you, Father God, sa uh, thousand warrior angels na nagpo-protect sa bawat isa sa amin, na wala makalapit sa amin na gawa ng aming mga kaaway, sapagkat sa pamamagitan ng salita mo, ang salita mo lamang nangingibabaw sa amin, na ikaw lamang ang the best shepherd sa aming buhay. Salamat, Ama, sa pamamagitan ng latay ng Panginoon Jesucristo. Ang bawat isa ay nakatanggap ng complete healing mula ulo hanggang paa, kaya normal na ang lahat ng kanilang uh, yung mga bones, nerve, mga lahat ng function ng katawan. Thank you, Father God, na normal in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, Father God, sa normal. Mula, normal ang lahat mula ulo hanggang paa. Thank you po, Ama, na successful ang aking lakad dito sa gawain sa araw na ito, sa oras na ito. Thank you, Father God, sa pagpunta ko rito sa lugar na ito. Thank you, Father God, sa safe and sound. At salamat, Lord, na gamitin mo ako na ikaw lamang ang the best na uh, maging ilaw, asin, panalangin sa lahat ng mga tao may encounter, sa lahat ng mga tao. At salamat, Lord, na lahat ng iyong mga anak, lahat ng mga nagmamahal at nagsusun, sumusunod sa iyong salita, Panginoon, sa iyong katuwiran. Salamat, Ama, Na ano man ang kanilang mga kailangan ay granted na, lalong-lalo na yung mga sumusuport sa iyong gawain sa The Word of God Spirit and Life Ministry. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit, na binabalik mo ng thousandfold na pagpapala, na wala nang sapat na silid na kalalagyan ng mga pagpapalang ibinuhos mo sa bawat isa sa amin na iyong mga anak. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat. All the glory and honor be in Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. So, isang mapagpalang umaga po sa lahat ng mga million viewers. Doña Chona Pagalan, so ingat po sa biyahe at enjoy. Condolence at sa lahat ng mga viewers right now. Thank you, Father. Salamat. Bye and ingat po tayong lahat. God bless everyone.